Hi, hello, kumusta ka? Guys, eto guys ha, meron na naman tayong tips. Tips, tips, tips lang po ito guys ha. Napakahalagang tips nito para sa doon sa hindi pa nakakaalam sa ating active yeast, active dry yeast, instant yeast, o paano ba natin ito gagamitin or paano ba natin matitest kung ito ba'y active, kung ito ba'y pwede pa talagang hindi pa siya kupas, okay? Ayan guys, ang isang pamamaraan guys ha, sa pag-test ng isang yeast. Ayan, maglagay kayo ng konting yeast, sugar, flour, at saka konting tubig. Ayan, yun ang resulta nun. Ibabad nyo lang siya na 10 to 15 minutes. Yun, malalaman nyo na na-active pa ang ating dry yeast. Okay? Ganon guys ha, ganon ang aking ginagawa para ma-ensure talaga natin na gumagana at active pa ang ating yeast na ginagamit. Oo, ayan na. O yan na, within 10 to 15 minutes, ayan ang kalalabasan. Ibig sabihin, nagiging active, nagiging nag-double size na ang ating yeast na binabad. Yan. Kung tawagin yan ay lebadora. Oo. Okay, yan guys ha. Ayan ang aking nilalagay. Okay lang naman yan na ititest nyo ang ating active dry yeast kung hindi naman natin masasabi na yan ba'y sabi na natin kumukupas na o para makakasiguro tayo, di ba? Okay. Ayan na, sa aking ginagawang yan, dyan mo din malalaman kung talaga bang maayos ba natin na paggamit or tama ba ang percentage natin sa paggamit natin ng yeast. Sa hindi nakakaalam lang ha, doon sa yeast natin na depende sa ating ginagamit na yeast, sa instant yeast o active dry yeast, depende yan ha, kung ito'y gaano ba siya kalakas umalsa or kabilis. Kasi hindi pare-pareho ang lahat ng mga branded ng yeast. Okay? Hindi pare-pareho guys. Kaya ang aking maipayo sa inyo, ayan naman ang instant yeast ay pwede nating rekta. Rekta nang ihahalo natin dyan sa ating flour. Oo. Ngunit na natin pakuluin yan. Talagang dire-diretso na o ang ating paggawa niyan. At ito isang tips ko sa inyo ha. Kung naguguluhan kayo kung ilan ba talagang percentage sa per kilo ng harina natin ang ilalagay nating yeast. Okay? Diyan guys, depende sa yeast. Pero sa akin dyan, mabilis at mabilis na gawa, 10 grams sa loob ng 2 to 3 hours. Pwede mo nang lutuin lahat yan. 10 grams ha, sa isang kilo. Ngayon naman, kung gusto mong i-overnight, syempre magbabawas ka. Hindi lang 5 grams ang inyong ilalagay. Maglalagay kayo ng 3 grams, 4 grams, or 5 grams. Nakadepende yan sa haba ng inyong pagpapalsa.
Yes!
Okay? Kung gusto mo naman na malambot ang iyong tinapay na ito'y sabihin natin nagtatagal man lang na 2 to 3 to 4 days, abay kailangan tama ang inyong pagpaalsa. Meaning, bago nyo isalang ito, kailangan sakto sa alsa. Huwag overrice, huwag ding hindi pa gaanong umalsa. Kasi isa talaga yan sa dahilan kung bakit mabilis manigas, kinabukasan matigas ng inyong tinapay.
Okay? O kagaya sa Spanish ko na naaalalayan namin at naayos namin ang pagsalang niyan, adi kahit pa 2 to 3 days, hindi pa rin siya halos manigas. Okay? Ayan.
Wow.
Puro mano-mano lang din guys ang aking ginagawa dyan, pero nai-enhance ko siya ng maayos. Oo, okay? Ayan mga yan talaga. Hindi pwede ha, para sa aking na-experience ano, hindi pwede na sa gawin nating tinapay, pero depende sa klase ng tinapay ha, gaya ng Spanish, pandikoko, or sari-sari, nang ilalagay natin ay puro lang baking powder. Yeast talaga ang dapat. Okay? Pero pagdating ng munay, ng mga panderosa, ayan na ang nakita ninyo, dinner rolls, talagang maganda yan. Maganda malambot. Okay? Dito naman ang dalawang klase ng ating baking powder at double acting at saka single acting. Oo. Ayan guys ha, may mga tinapay talaga tayo na hinahaluan natin ng yeast at ginagamitan pa natin ng baking powder. Okay?
Yes!
O anong klaseng tinapay ang ginagawa natin ng ganyan? So dito ha, bigyan ko kayo ng sample. Sa aking na-experience lang ha, Star Bread, Elorde, Panderosa, mga munay haba, munay na bilog, ganun ang mga hinahaluan natin, yung mga puto seco, Sputnik, mga mushroom. Andyan naghahalo talaga ako dyan ng baking powder. Oo. Kasi sa loob, nakakadagdag din talaga ng alsa pag meron kang baking powder na hinahalo bukod sa yeast. Pero hindi ko sinabing applicable ito sa lahat ng klase ng tinapay ha. Oo.
Yes!
O kagaya ng ating torta. Torta talaga, ginagamitan din talaga natin yan ng pure baking powder.
Yes!
Although pwede mo rin gamitan ng yeast yan, nakadepende sa recipe mo. Oo, nakadepende. Kasi yung iba, pinapaalsa pa nila, dagdag expand din. Pero sa akin, wala, hindi ko nilalagyan niya ng yeast yung aking torta. O, ayan yung aking ginagawang yan. Pure baking powder. Pero siguraduhin lang natin na nagiging tama ang ating percentage at hindi tayo nagsubra sa paglagay dyan at naisala pa natin or na-save natin ang ating baking powder or baking soda na ginagamit para hindi tayo magka-problema. Kasi pag may buo-buo yan at makain natin, walang magandang timpla sa ating ginagawa. Talagang mapakla at maalat at isa pa masakit sa dila. Okay? Huwag kalimutang salain ang ating baking powder, ang ating baking soda. Isasabay na natin dyan sa ating flour na ginagamit. Okay?
Yes!
O kagaya niya na sa ating mga separated cake, hindi natin yan ginagamitan ng yeast. Oo. Tanging baking powder ang buhay niyan, gaya ng ating custard cake.
Tanging baking powder or baking soda. Pero sa akin pang nabanggit na napakaliit lamang ng percentage ng baking soda ang aking hinahalo dyan.
Yes!
Oo. Kasi napapansin ko may aftertaste pag pinapantay natin yung soda dyan sa ating separated cake.
Yes!
Ngayon naman, pagdating naman sa ating direktahang gawa, like mga moist, pwede nyo rin talagang ipapantay ang baking soda at ang baking powder. Pero huwag ninyo pong kalimutan ng mga flavor para hindi siya maglasa.
Yes!
Okay? Ay, mga yan, mga gawa kong yan, puro yan direct. Although ang banana, pwede din gamitan ng yeast yan. Nakadepende sa inyong recipe yan ha. Oo, nakadepende. Nakadepende yan. Kasi kung gusto mong dagdag expand, mas maganda. Ayan ang aking torta. Although may dalawang klase tayong torta ha. May dalawang klase talaga tayo. Makikita po ninyo yan sa ating mga baking tutorial videos dyan. At ang ating cookies at ang ating chocolate moist, ang ating ube custard. Puro talaga yan baking powder. Okay?